Hello! Ayan, bago ko simulan, magluto po ako ngayon ng kare-kare para sa 24 ng December. At una sa lahat ay babatiin ko na po kayo ng Merry Christmas po sa inyong lahat. At nagpapasalamat po ako sa aking mga viewers at subscribers. Siyempre, ayan, pakita ko muna sa inyo yung gagawin kong macaroni. Ang aking sahog ay ham. Di ba yung iba kasi chicken macaroni. Ito naman sa akin ham. Tapos simple lang naman yung ginawa kong macaroni. Ham, tapos naglaga ako ng patatas tsaka carrots. Ayan, nilalagay ko na yung mayonnaise. Tapos pineapple chunk. Tsaka asin at paminta lang. Simple lang, tsaka para hindi na masyadong magastos kasi medyo tipid-tipid tayo ngayon, diba? Kailangan hindi tayo masyadong magastos. Tsaka konti-konti lang ang aking mga ginawa. Kasi pagka marami namang handa, natitira lang sa rep. Kaya hindi ako masyadong gumagawa ngayon ng marami. Based sa mga na-experience ko na noong nakaraan, nasisiraan ako ng pagkain. Kaya ngayon, tansya-tansya ko na lang yung mga niluluto ko. Hindi ako nagluluto ng marami. Ayan, lalagay ko na yung ham. Yung ham ko, niluto ko ng konti. Pinirito ko siya para luto-luto siya kasi di masarap pagkahilaw yung ham. Ayan, yung carrots tsaka yung patatas. Ginawa ko. Hiniwa-hiwa ko na siya bago ko siya nilaga para madali. Tapos binalatan ko muna pala. Tsaka ko hiniwa ng maliliit. Tapos tsaka ko nilaga na. Para hindi na pala mahirap mag alis-alis ng balat. Kasi dati ginagawa ko eh, nilalaga ko muna siya. Andun yung balat. Eh medyo mahirap pala yung gano'n. Mas maganda pala yung, ayan, naglagay na ako ng contents. Naglalagay ako ng gatas sa macaroni para di masyadong maasim. Ayan. Late ko na itong na-upload. Tapos na ang Christmas. Pero kahit papano, kahit late na siya, may Happy New Year pa naman. Hindi ba? Kaya, ayan, yung mga sobrang busy ko nung 24. Konti-konti lang yung aking mga na-upload at na-video. Hindi ko na masyadong na-video lahat. Ultimo yung sa 24 ng gabi, hindi ko na na-video dahil sobrang pagod na ako. Tapos nagdatingan yung mga, may mga bisita kami dumating. Nung kinagabihan, nagkain na dito ang aming mga, nandito ang aking biyenan, dito sila nag-Noche Buena. Tapos yung mga pamangkin niya.
Ayan, ngayon naman gumawa naman ako ng graham. Dalawa yung dessert namin, ayan, yung macaroni tsaka graham. Kasi yung mga bata, paborito yung graham. Ang matatanda naman, macaroni ang gusto. Tapos yun nga, nagkare-kare ako. At saka crispy pata. Nagprito ako ng crispy pata. Ayan, tapos may mga konting prutas lang. Medyo gabi na rin kami nakatulog nung 24. Maaga kami nagkainan, wala pang alas 12, nagkainan na kami. Tapos alauna, pero alauna naman kami nakatulog dahil dito pa sila, may mga bisita pa. Ayan. Shout out nga rin po pala sa aking mga walang sawang sumusuporta sa akin at nagpapasalamat po ako na sobra-sobra sa aking tatlong kaibigan sa YouTube, lalo-lalo na sa aking mentor na si Coach Mike. Talagang hindi ako pinabayaan. Sinuportahan ako ng husto. Thank you, thank you very much, Coach Mike. At kay Sis Pe, Sis Eds, thank you, thank you po sa inyo talaga. Maraming maraming salamat po sa support niyo po sa akin. Kaya nandito ako ngayon sa YT. Dahil din po sa suporta niyo. Maraming maraming salamat po. At sa iba ko pong mga ka-Dabarkads po sa YT, thank you rin po kay Sis Flor, Sis Chin, Sis MB, si Sis Sarah, sino pa ba yun? Basta sana wala akong nakalimutan sa lahat ng mga sumusuport sa akin. Thank you rin po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Sana po wala akong nakalimutan sa Team Dabarkads, si Sis Ed, Sis Pes, Coach Mike, Sis Jean, Sis Flor po pala, Sis Sarah, Sis MB. Ayan. Thank you, thank you po sa inyo. Ayan, yung graham naman. Ang mahal po ng kilo ng mangga, kahit mahal ang kilo ng mangga. Sige lang. Misa lang naman tayo gumawa ng graham eh, with mango. Kasi paborito nila yan. Pero ako hindi ako masyadong kumakain niyan kasi natatamisan po ako. Hanggang ngayon nga meron pa kami <laughs> sa rep. Meron pang konti, hindi pa nauubos. Nanawa na sila. Pero kasi ako hindi ako mahilig sa graham. Ang kinakain ko lang macaroni, tsaka buko salad. Yung macaroni, hindi rin ako masyado. Basta kumakain ako pa konti-konti lang, pero hindi masyadong marami. Ayan. Nililayer-layer ko naman. Taon-taon yan, tuwing Pasko. Yan ang ginagawa ko, graham. Eh, yung macaroni, bihira lang naman akong magawa niyan.
Ayan. Tapos medyo pagod na, buti nga. Wala, sakit na ng likod ko. Na hindi ako makapag-live, hindi na ako nakapag-live. Ilang araw akong hindi nakapag-live. Itong mga video ko, inedit ko muna bago ko rin mai-upload, bago ko i-upload. Sana mai-upload ko na rin. Tapos na nga lang ang Pasko bago ko i-upload. At saka thank you po kay Lord kasi nakapagsimba ako ng 9 days na buo ko siya. Thank you. Thank you, thank you sa inyo po lahat. Kahit napapagod ako araw-araw, tuwing gabi, talagang uma-attend pa rin namin ng mass kasi malapit lang naman ang chapel sa amin. Kaya talagang nabuo ko yung mass dito sa tabi namin, sa lapit sa chapel na 6:30 kasi ang mass dito, 6:30 to 7:30. First time ko ulit nakabuo ng mass ng 9 days. Tapos ko ilang years yata akong hindi nakakabuo. Dati pag nagsisimba ako, 2 days lang. Tapos hindi na ako makapagsimba. Ngayon, nahalos nabuo ko talaga. First time. Kaya thank you, thank you po talaga, Lord, sa gabay mo sa akin. Dalangin ko lang na huwag ako magkakasakit. Bigyan pa ako ng kalakasan ni Lord. At sa mga YT friends ko, thank you po sa support nyo. At kung nagustuhan nyo naman po ang aking video ngayon, please like and share and subscribe po. Thank you. At God bless po. At Merry, Merry, Merry Christmas po sa ating lahat. Naway na maging maganda po ang pagpasok sa atin ng